Please subscribe Tito Manny Vlog.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Grabe po pala ang pinagdaanan ni Grace Matubang nung siya ay lumayas ano po, sa pamilya ng Matubang. At uh, talagang dumaan po siya sa hirap ng buhay at dumaan din po siya sa magulong buhay. Ano po, papanoorin po natin yung video at aalamin po natin yung kasaysayan ng buhay ni Kalingap Grace, uh, Kalingap Jessa. At uh, magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at Edna Vlog, Jack Tapia at yung mga kasamahan ko po sa Karepa. Ganun din po yung mga chari- charity vlogger na Kalinga Partner. O, ito po yung video no, na kung saan ay talagang uh, dumanas ng hirap ano po, at magulong buhay. Etong si Uh, Grace, ano po. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Norman. Ayun, no, suportahan po natin, ano, Kalingap Norman.
So, anong meron sa dati sa dating Ace at bakit nasabing ano ka daw dati? Um, pasaway.
Grace kasi.
Oh, Grace, pasaway ka ba dati?
Oo, pasaway ako dati.
Gaano pasaway yan?
Sobra. Sobrang pasaway.
Gaano ka pasaway?
Naglayas akong bahay.
Hmm, guys ka? Sa kadahilan ng
Wala, gusto ko lang.
sabi natin ka nalaman nung time daw naglayas ka na, nalaman mo daw na ampun ka. That time, tama?
Mm.
Nagtampo ka.
Mm.
So, yun ang kwento sa akin ni Ate Ga.
Mm.
Mm. So, nag-rebelde ka ng konti.
Mm.
Lumayas ka. Gaano katagal yun?
Taon din?
Taon. So, ano pinagagawa mo sa mga taon na yun?
Ah, siguro, oo. Ano, tambay.
Barkada, inom.
Mm. Hindi naman inom.
Hindi nag-inom. Ah.
Barkada lang.
So, hindi ka nakatira sa inyo nun. At, ano pa nangyari sa buhay mo? Kailan mo na-realize na
Sabi ko.
kailan mo na-realize na mabalik ka sa kila kuya?
Siguro nung ano, naramdaman ko na yung hirap ng buhay.
Hirap na.
Hirap ng buhay.
Tulad ng, tulad ng,
Siyempre, kinukulang financial, ganyan.
nung una kita nakita,
Wala na akong makain, ganun.
siya?
Hmm.
Nung una kita makita sa ano, sa church, ano, kala ko sino ka lang na nanghihingi ng tulong kila kuya.
Hmm.
Kasi ang imping mo, tapos, tataho, bakit sobrang close mo kay Kalingap Rab?
Hmm.
Hindi ko naisip na kapatid ka niya. Bago lang ako nun.
Hmm, tapos
So, alam ko lang nakapatid ka pala. Then, few months, sumama ka na sa K-Boys. Yung mga time na yun. Naalala ko lang, naghahabol pa kay Lolo eh. So,
Hinahabulan ni lolo, saan?
alam ko parang inasar ka ni Lolo nun, mga time na yun. So, ngayon naman, kita mo naman.
Mhm.
Ano ba yung mga pagbabago ni Grace na meron ngayon na wala noon?
Ano?
Grace noon na nagbago ngayon. Ano yung, nag, ano yung nagbago?
Anong nagbago?
Ano yung mga bagay na nagbago sa'yo tulad ng ano?
Ugali ko.
Ugali. So, example.
Oo. Ah, dati akong war freak.
Perfect? Bakit parang perfect?
Yes, war freak ako dati. Nakikipaghabulan ako dati ng
Nang?
patalim.
Siya?
Yes.
May pagsaksakan ka?
Yes.
Kanino?
Diyan sa Mercedes.
Hmm, ano pa?
Um, siyempre nga yung ugali ko.
Yung naging palasimba ka na.
Oo, oo. Ay, palasimba naman ako kahit noon.
Hmm. Nakatong pa. Kahit nung nag, nagka, nagalit ka kay papa mo.
Oo.
Yun po, no, dito nga po ay talagang nagkwento etong si ah, Grace, ano po, dito kay ah, Kalingap Norman. At dito nga ay ah, sinabi niya po na talagang dati ay ah, magulo ang kanyang buhay, ano po, nung siya ay ah, lumayas doon sa pamilya Matubang, ano po, kasi, kasi nga ay nalaman niya po na siya ay ah, adopted child, kaya lumayas po siya, ano, at pasimula po noon ay talagang ah, naghirap po siya sa buhay, ano, at ah, naging magulo ang kanyang buhay, ano po. At uh, yun na nga, ano, hanggang sa dumating ang punto na siya ay nakikipag-away na, ano po, at nangahabol daw po siya ah, ng panaksak. Grabe, ano po. Talagang dito ay makikita po natin, ano, pag ini-imagine ko ay talagang napakagulo, ano po, anong nangyari sa buhay ni ah, Grace, ano po. Buti na lang at ah, naisipan niya pong bumalik, ano, nung siya po ay talagang ah, gipit na gipit na sa financial at talagang naghihirap na po siya, ay naisipan niya pong bumalik, ano po, dito po sa pamilya Matubang. At ah, yun na nga, ano, ayon po sa kwento niya, ay ah, tinanggap po siya muli ng pamilya Matubang. Ano po, ah, talagang nagpakaayos po siya. Ano, medyo mahirap din, ano po, yung ang dinaanan ng buhay ni ah, Grace, ano. Siyempre, kapag ka po siya ay naglayas, mahinto na po siya sa pag-aaral. Yung kanyang mga pangarap ay talagang hindi po matutupad, ano, sa dahilan na wala na po siyang pamilya. Ano po, nung panahon na yun, ano, pero ngayon, siyempre, nasa pamilya Matubang na po siya, ay ah, muli po siyang, ano, nangarap, ano po, at ah, sa ngayon, nakikita naman po natin na maayos naman po ang buhay ni ah, Grace, ano po, at ah, bagamat siya ay nakahiwalay pa rin sa pamilya Matubang, pero naandun po, ano, yung kanyang pagpapasakop, ano po, sa kanyang pamilya, ano po, at ah, Nakita naman po natin na hindi naman po siya pinabayaan nila Kuya Bal at uh, Ate Edna. Ayon po dun sa kwento niya, ay talagang hinanap po siya ano, ng mga ito. Siya lang naman po talaga ang ayaw. Ano po, kumbaga ay talagang naging matigas na rin po ang ulo ni uh, Grace, ano, nung malaman niya po na siya ay uh, adopted child. Ano. Siguro po noon, ano, sa nakikita ko po, yung isip ni Kalingap Grace ay bakit nangyari po sa kanya yung ganung mga bagay. Ano, bakit po na kailangan na siya ay maging ampon. Ano po, pero bandang huli ay naisip din po niya ano na sa isang banda ay maganda rin po yung uh, siya ay uh, inampon ano po ng uh, pamilya Matubang. Kasi nakita niya po yung uh, pamilya niya, ano, yung totoong pamilya niya, yung biological mother niya ay nakita niya po ano. At minsan naibablog po yun ni Kalingap Rab at nakita po natin yung buhay nila, ano, talagang hirap na hirap din po sila sa kanilang mga buhay ano po, at yung kanilang uh, bahay ay talagang uh, palipat-lipat din, parang squatter. Ganun po ano. At alam ko po binigyan po ni Kalingap Rab yun ng pera eh, yung ina ni Grace, para pambili din po ng uh, lupa ano po. At uh, sabi niya nga noon, parang may kasama na pong bahay yung binili po noon nung siya po ay uh, binigyan ni Kalingap Rab ng pambili ano po. Kaya may nag-comment po kasi na dapat daw eh pagawan po ng bahay etong um, tunay na magulang ni Grace ano po. Pero sa hindi po nakapanood nung uh, vlog dati ni Kalingap Rab, alam ko binigyan po ng pera ni Kalingap Rab para pambili po ng lupa at saka ng bahay. Yun po ang natatandaan ko ha, kung hindi po ako nagkakamali. Ano po, kung ako po ay mali, siyempre, ay uh, i-correct nyo po ako. At uh, yun na nga, no, dito po ay talagang nakita po natin na talagang uh, naging magulo at uh, talagang naghirap ano po etong si Grace. Nung naramdaman po niya na siya ay hirap na hirap na at magulo na po yung buhay niya, ay doon niya po naisipan bumalik sa pamilya Matubang. Ano po siya pinabayaan ng pamilya Matubang, ano po. Talagang welcome na welcome pa rin po siya. Hindi po siyang inaruga, ano po. At uh, si Kalingap Rab, ano po, ay talagang binigyan po siya ng trabaho na makasama ni Kalingap Rab doon po sa uh, kanyang uh, pagcha-charity. Ano po. At ngayon nakikita po natin ay maayos naman po ang buhay ni ano, ni uh, Grace. Ano? At syempre, hindi naman po tayo bibigyan ng Panginoon ng pagsubok na hindi po natin kakayanin. Kaya yun, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos ma.